Inaanak, alam mo yung feeling na kakasweldo mo lang, check ka sa online banking app mo or sa A T M and wow, ang daming laman. Pero bakit lagi na lang ganun? Parang pumikit ka lang sandali, biglang Hunger Games na naman tayo hanggang sa susunod ulit na sweldo. Kamusta, kamusta mga inaanak? Ako nga pala ang inyong all-in-one wealth coach, success coach at life coach na si Ninong Jus. At sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang konsepto ng personal finance checkup. Ang first step sa financial planning at budgeting mo. Kung nakapag-like and subscribe ka na, then simulan na natin ang discussion with ano nga ba ang personal finance checkup? To put it simply, this is the process of checking kung paano mo exactly ginagamit ang pera mo. Parang annual physical exam lang sa work. Dito mo ngayon makikita kung may mga sakit ka pala na hindi mo napapansin or in this case, kung may mga butas or unnecessary spend sa finances mo, mga maling allocation ng pera mo, at marami pang iba. Pag nagawa ng tama, trust me inaanak, dyan natin ngayon unti-unting maayos sa mga butas na yan sa budget mo. So start na natin with step one. I-track ang lahat ng gastos mo. Pag sinabi kong lahat, I mean lahat. When it comes to spending, awareness is key. Paano mo aayusin yung pera at paggastos mo kung hindi mo naman alam kung saan to napupunta in the first place, di ba? Pwede kang gumamit ng mga expense tracking apps or kahit notes lang ng phone mo para digital. You can also go completely old school at magdala ka ng maliit na notebook at ballpen. Regardless kung ano pa yan, make sure lang na kada bunot ng wallet, kada swipe ng debit card, ilista na agad. Not at the end of the week and not at the end of the day, pero at that very moment din. Do this for at least a month para talagang makita mo yung spending patterns mo at yung ibang mga gastusin na baka hindi makapture ng record mo kung gagawin mo lang siya for one week. Step two. Group your expenses into categories. Ngayon na may solid na listahan ka na ng mga expenses mo sa loob ng isang buwan, it's time for us to categorize them accordingly. Nasa sayo kung ano-anong categories mo sila ilalagay or kung ilang categories ang gagawin mo. But at the very least, I'd recommend these. Una, fixed expenses. Ito yung mga non-negotiable expenses mo every month na hindi naman masyadong nagbabago tulad ng renta, utilities, internet bill, at iba pa. Pangalawa, variable needs. Ito naman yung mga essentials na may tendency na mag-fluctuate such as groceries, transportation, at household supplies. Pangatlo, wants and lifestyle expenses. Dito tayo most likely makakakita ng mga butas sa budget mo dahil ito yung mga pinagagastusan mo na hindi naman essential. Some examples of these include movies, games, dining out, yung mga occasional na pa-massage nyo ni girlfriend or ni boyfriend at iba pa. Pang-apat, mga subscriptions, especially sa digital services. Examples, Spotify, Netflix, Disney Plus, Baka meron ka pang binabayaran na monthly gym membership na tatlong beses mo pa lang naman nagamit in the past six months. And lastly, savings and investments. Kung meron. May binabayaran ka bang M P two fund, V U L insurance, mutual funds? Dito yan magfo-fall. Of course, it's up to you if you want to add more categories. Baka meron pang ibang groups of expenses na applicable pala sa'yo, such as family obligations, mga pinapadala mo, mga pambayad mo ng utang. Isama mo na yan dyan. Doing this allows you to see more clearly kung saan napupunta ang pera mo, and it will help you identify which areas you need to cut back on. Step three. Hanapin ang silent budget killers. I'm sure habang sinusort mo yung expenses mo into categories, dahan-dahan nakikita mo na yung mga to. Ang silent budget killers ay yung mga sinasabi natin kanina na mga butas sa budget mo. Mga maliliit na gastusin na in the moment parang wala namang impact, pero pag pinagsama-sama na, ang laki rin pala. Ayaw mo pa rin umamin, lahat pa rin yan essential. O sige, bibigyan kita ng ilang examples. Una, may subscription ka sa Disney Plus, Netflix, tapos H B O Max. Ang daming shows ha. Madami ka din bang time? Napapanood mo ba yan lahat ng sabay-sabay? Eto pa isa. Noong December, sabi mo, ito na talaga, magpapapayat na ako. twenty twenty-five is my year. Kuha ka ngayon ng gym membership na nasa two five per month. Ilang beses ka nang nag-gym since then, inaanak. Sige nga. Last example, pag uwi mo galing work, pagod ka na. Nakakatamad na magluto. So anong gagawin mo? Open ka ng Grab, pa-deliver ka ng McDonald's. Easy. I'm not saying that we should eliminate all of these things from our lives. Yung mga subscription mo, pwede namang isa-isa lang muna, di ba? Netflix muna. After six months, tigil. Lipat ka naman sa Disney Plus. Total, sa gabi and during weekends mo lang din naman nagagamit. Yung gym membership, walang-wala akong problema dyan. As long as nasusulit mo. In the meantime, habang sa basics ka pa lang, try sticking to free options muna like home workouts or outdoor running. Try mo muna mag-gym per session lang para wala munang commitment. Pwede namang mag-upgrade later on. And of course, sa pagkain, hindi ka naman din pwedeng magutom. Walang time dahil ang dami ng work? Try mo mag-meal prep kahit once or twice a week. Nakatipid ka na sa pera and sa oras, healthy ka pa. Madami ang mga silent budget killers na yan, inaanak. The goal is for us to reduce these, eliminate yung mga excess, and save wherever we can. Pag na-review mo yan ng maigi and you really take time to analyze your spending habits, baka magulat ka sa dami ng ekstrang pwede mo palang natitipid. Step four. Mag-set ng monthly spending limits or plan. It's now time for us to start reallocating our budget.
Gamit yung existing categories mo, adjust your spending limits. As a general rule of thumb, ang isa sa pinaka-basic na budget allocation methods is fifty percent for needs, thirty percent for wants, and twenty percent for savings. Kung marami kang categories, then this step may be a little bit more complicated for you. Pero more or less, magfo-fall din yung mga yan under these three. Napaka-importante ng step na to because it helps you create a plan and it limits or even completely eliminates overspending on the wrong things. Mawawala na ngayon yung pagiging one-day millionaire mo dahil the moment na sumweldo ka, automatic may allocation na agad ang pera mo. Step five. Sundin ang plano. Na-track na natin ang expenses mo, nag-group na natin sila, nakita na natin yung mga butas at meron na tayong plano. Madali lahat yan. Ito na ngayon ang exciting part. Masusunod mo ba ang plano na yan, inaanak? Siyempre, dahil ako ang ninong mo, dapat oo. This is probably the hardest step here, but it's also the most rewarding one. It takes a lot of discipline and self-control at hindi instant ang gratification nito. You might not appreciate it in the first week, not even in the first month, but one year from now, pasasalamatan mo ang sarili mo, inaanak. Now, discipline and self-control, as I said, both play a huge role in this. Pero bilang bago ka pa lang, baka medyo mahirapan ka. So I'll give you a few actionable steps you can do to make it just a little bit easier. Number one, designate accounts or places for your money. Whether it's the old school method of keeping separate money envelopes or mag-open ka ng hiwa-hiwalay na bank accounts or e-wallets. Gumawa ka na ng paglalagyan ng pera mo. Your savings could be in a mutual fund, your fixed expenses like mga pambayad ng bills pwedeng nasa e-wallet, and so on. Pagdating ng sweldo, hati-hatiin mo na yan agad. Pangalawa, automate your savings. Pay yourself first, inaanak. Kung halimbawa lang na sumasweldo ka ng twelve thousand every cut-off and na-set na natin na twenty percent or two thousand four hundred pesos ay para sa savings, gawin mo na siyang automatic. For most online banking apps or e-wallets, nakakapag-set naman na ng automatic or scheduled transactions. Pwede mong gawin na tuwing sweldo day, yung app na mismo ang magta-transfer ng two four na yan from your payroll account straight to your savings account. Number three, review your budget. Do this kahit every three months para hindi masyadong mabilis at hindi rin naman masyadong matagal. Check mo kung talaga bang masyado mong naigpitan or baka naman naninibago ka lang. Pwede rin namang sadyang nagmahal na din yung mga bilihin, so kailangan ng konting adjustments. Review your budget at least once every three months and adjust it accordingly. And lastly, set realistic goals. Iba kapag meron kang pinag-iipunan, meron kang goal in mind. Whether that's something as big as a new car, something na mas simple like yung inaasam-asam mong P S five, or something much more meaningful like yung mga bagong gamit sa school ng kids mo. Keep that goal in mind at all times, inaanak, para lagi kang may motivation to follow through. Don't worry, sa susunod nating video, pag-uusapan naman natin kung ano-ano ba ang mga una mong dapat pag-ipunan at magkano nga ba ang dapat mong i-allocate para sa mga to, okay?
Before we end, make sure to check the description below kasi may links tayo dyan to our Facebook page, YouTube channel, TikTok, I G X, and many more. Kaya follow us there din. And kung nagustuhan mo tong video na to, baka naman pwedeng pa-like, subscribe, and click ng bell icon. Again, ako ang inyong all-in-one wealth coach, success coach, at life coach na si Ninong Jus ng Simplify Success P H. Maraming maraming salamat sa panonood and kita-kits tayo sa susunod nating video.